Magandang araw po mga kagulay. Ako po si Levi Llaneta ng Basilan, Tabaco City. Isa pong farmer's hero ng SP Seeds Company. Pinapakilala ko po sa inyo ang bagong variety ng melon, ang Sweet Harmony F1. So ito po ang bagong variety ng SP Seeds na melon. Kumbaga, first time ko lang po na magtanim nito ng melon dito sa amin kasi wala hong tumatanim dito dahil akala po nila ay nasa baba lang, pwedeng sa baba lang po sila magtanim. So ang lugar ko po ay nasa middle elevation po. So trinay ko po itong Sweet Harmony dito na melon. So ito po ang resulta. Nakita po ninyo. So maganda po ang resulta ng melon dito. So marami po siya mamunga. Malalaki po ang bunga. Ito po ang bunga niya. So kukuha po tayo. Ito po may timbangan po tayo. Timbangin natin kung ilang kilo. So kumbaga, hindi pa po ito pinakang malaki. May malaki pa pong bunga. So ito lang po ang katamtaman. So timbangin po natin kung ilang kilo. So 2.25 o baga nasa 2 1/4 na kilo. So maganda pala itong Sweet Harmony dito sa middle elevation na lugar. Makita po ninyo. So may hinog na nga. For harvest na po itong melon na ito. So kumbaga first time ko po itong matanim dito. First time din po ako, walang nagtatanim dito pong iba. Kaya nakita ko po maganda po pala dito sa lugar ko ang Sweet Harmony. Ano po itong melon. So yung ibang gusto pong magtanim ng Sweet Harmony na melon sa mataas pong lugar ay pwedeng pwede ho pala siya. So ito nga middle elevation. Now, mas mataas pa siguro, mas pwede, mas maganda po. Kasi po ito ulan init, naranasan po nito. Nakita po ninyo namunga siya, maganda yung mamunga siya. Kaya inaanyayahan ko po yung ibang gustong magtanim na pwede po pala ito dito sa ating lugar. Ito po, magta-try po tayo ng isa. Bubuksan po natin para makita po ang laman. At saka sabi po nila, masarap daw ito at sobrang tamis. So ngayon po, titikman po natin. Wow! Ito po ang melon Sweet Harmony. So ang ganda po ng laman. I-slice po tayo para matikman.
Although first time ko itong tikim ng Sweet Harmony F1. Patikim. Po. Wow, ang tamis nga. Ang sarap talaga nitong bagong variety ng HB Seeds Company ng melon. So, Sweet Harmony po. Ang sarap. Tikman nyo.